Hi guys! So, pag-usapan lang natin yung tungkol sa awareness lang sa mga, para sa mga client. Tsaka doon sa mga ibang sound system group or sound system rin na mga nagpo-post online. Ibibigyan ko lang tips yung mga client para aware sila sa mga nirerentahan nila kung sulit ba na yung binabayad nila. Ang sa panahon kasi, marami na sa ating maraming brand, ibang ex-brand na kumukopya ng minsan parehas na parehas nga eh ng design ng isang speaker. Or yung iba nga, nagdi-D I Y. Tapos ang gagawin nila, maglalagay sila ng sticker na katulad, katulad ng sa J B L, naglalagay sila. Yun yung minsan gumagawa sila nga ng line array na D I Y lang eh. Tapos lalagyan ngayon nila ng sticker yan or emblem ng J B L. So yung mga client, makikita nga nila yun pag pinicturean nila yun, tapos pinost sa marketplace or sa kung saan sila makikita yung mga ibang sound system. Mga client naman, hindi sila aware na siyempre nakita nila sa, sa speaker, sa, doon sa post, naka J B L. Kukunin ngayon nila yon. So, tsaka pa sa mura pa ng, ng, ng rate nung nagpaparenta, di ba? Medyo ah, tagilid yung mga ganon. So, sa mga client, uh, kung talagang gusto nyo na magkaroon ng idea sa speaker ng, kunwari, hanap ng speaker na kailangan nyo sa venue nyo is pure J B L or talagang J B L speaker, makikita nyo naman yung model niyan eh. So, katulad na to, uh, Eon, uh, J B L Eon one, uh, M K one, line array. Pag ginugol niyan, makikita niya yan. Yung mismong itsura niya, mismong uh, yung kung ano talagang itsura ng isang J B L na hindi ginaya, or kung meron man kayo nakitang gayang-gaya. Pero sa tingin ko yung J B L kasi, lalo mostly itong line array, hindi nila magaya kasi ito, may sariling mold. Kaya ito yung nagustuhan ko sa, sa speaker. May sarili siyang mold na hindi katulad ng mga katulad nito, itong mga kahoy. Yan. Kayang gayahin kasi yan eh. Diba? Kayang gayahin. Kahit mostly ito, yung tower, kayang gayahin yan. Tapos ang gagawin nila, maglalagay lang sila ng J B L na emblem. Maraming ganyan sa ano ngayon, market. Eh syempre, kung ikaw ang client, tapos naghahanap ka ng magandang sound system, tapos nakita mo lang na ganun, eh, Pagdating sa venue, magugulat ka bakit uh, hindi ina-expect mong tunog na maganda sana, hindi ganun yung tunog. Baga, iba yung tunog niya. So, yun yung medyo tagilid sa mga nag, uh, mga client pag hindi nila alam yung talagang nirerentahan nila. Tapos meron pa, uh, malalaman mo rin naman yan na uh, original yung ginagamit na speaker nung nagpaparenta sound system. Mostly pag J B L, may ano yan, yan, yung katulad niya, may logo yan naka-engrave sa likod. Yan. Hindi na, hindi niya sticker, engrave talaga yan. Yan, dyan pa lang, malalaman mo na original siya. Na wag, talagang yun yung nirerentahan, yun yun yung hinahanap mo. Kasi hindi ka lang titingin dun sa mismong may, may emblem lang. Katulad nito. Kasi yung mga ganyan, kayang gawin nila yan. Sa mga, mostly sa mga tower, tsaka yung mga ganitong speaker, mga sub. Ilalagay lang nila, bibili lang sila emblem, lalagay lang nila yan eh. Oh. Ang ano dyan, ang mangyayari dyan, yung basehan mo ngayon, yung likod, kung original siya. So, yun, kung ikaw naman yung client na hindi ka, wala sa'yo yung brand na, hina, uh, walang brand-brand sa'yo, baga, okay lang sa'yo na may sound system na makita, eh, walang problema yon. Kaso, syempre, yung worth ng binabayaran mo, di ba? Imbis na tunay na sounds na J B L or kung anong brand na gusto mo, eh hindi pala yun. So, ingat kayo sa ganun. Uh, mostly, iba nga ano eh. Ay, katulad ng, meron din yung may nag-post, may nakita akong post sa Reels, ano eh. Sabi niya, all J, pure, pure, ano, pure, ano daw, pure R C F. Yan, katulad niya, R C F. Pure R C F daw lahat ng, ng ano niya, ng brand na speaker niya. Pinost niya pa doon sa nakalagay sa ano, pure. Pero nung, nung pinapaling niya yung, pero yung pinapaling niya yung camera niya doon sa likod nung sub niya, tsaka nung nakapatong, eh, nakita ko yung module, duda ko na hindi ano yun eh. Hindi naman kasi ganun yung ano ng R C F eh, yung likod ng R C F. Mostly kapag sub, sa sub, pagka naglagay sila ng module, yung heatsink niya, doon naka-engrave yung ano, yung mismong R C F na natatak. Naka-engrave yun na sa pinakalikod niya na parang heatsink, bakal yun. Hindi yun yung parang sticker lang na dinidikit lang. Or kung, kung hindi man bakal, R C F siya pero hindi, katulad sa J B L, naka-engrave din siya na dun mismo sa bakal niya, sa likod. Yung kasing iba, Duda ako kasi, tsaka may ano yun, may, may bilog yun eh. Tapos, naka, dun, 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 dun naka, uh, ka, ano yung R C F. Yung kanya plain lang, tapos nakalagay dun R C F. So parang dun pa lang, duda, duda na ako na hindi, ah, hindi original na R C F yung gamit niya na yun, na sub na yun, at saka yung ano, na ang bilis ng pagkakapali niya, pinost ko lang eh. So, ewan ko, ewan ko lang. Pero kung original man yun, eh good sa kanya. Pero kung nag, nagbibiro <laughs> lang siya, eh, nasa kanya eh. Ka- karma na lang sa kanya yun. Or parang kinaano, parang trying hard na lang siya na kunyari R C F yung buong setup niya. Ito yung ano, yung isang R C F na module na original. Yan. Yan. Tapos ito naman yung isa. Yan. Ito original din yan. Naka-engrave, di ba? Ganyan dapat. Pag nakita nyo na sticker lang yan, mostly pag, mahal naman yung pag sticker eh. Kasi parang nakapatong. Kutkutin nyo para, para matanggal. Fake agad yun. Fake yun. Madali lang naman kasing gumawa ng em-, kumuha ng emblem tapos ilalagay mo dun sa, sa harap ng screen ng speaker. Madali lang kasing gawin yun. Kaya ingat kayo sa mga gano'n na nagdi-D I Y, pasasabid. Yun talaga yung brand ng speaker niya. Ingat lang kayo sa... Ito yung likod ng sub. Nakadikit talaga yun dyan. Hindi yan yung, hindi yan yung kahit kutkutin mo, hindi siya sticker. Naka-engrave talaga siya. Marami kang makikita niyan na yung iba, nilalagay lang yung sticker na ganito. Pero, ma-, maano mo naman yan kasi may L C D naman eh. So, maalam mo na original yung, yung sub na ginagamit. Ingat ka doon sa, ano, yung, ingat ka lang doon sa, ingat ka doon sa sub na, ito, madali lang itong gayahin eh. Yung ganyang, ah, forma ng box. Madali lang gaya, kahit yung screen, madali lang nilang gayahin yan eh. Ang pro-, ito, ang problemahin nila, ang gagawin lang nila dyan, bili sila emblem, tapos ididikit lang nila yan. Yan, kaya-kaya nilang gawin yan eh. Tapos ngayon, ang hindi lang nila magagawa dyan is yung, yun nga, yung module. Wala lang kasing ibang module na, na gano'n na, na copycat. So, yun lang hindi nila kayang gawin. Yan, katulad niyan, emblem ng sub ko, di ba?
Proud naman ako, nag, proud talaga, proud ka pa talaga pag yan talaga yung emblem mo. Kung yan talaga yung original niya. Pero since yung iba, ang ginagawa, eh, yung, yung kasi yung pampaakit nila eh. Gagawa sila ng box, lalagyan nila ng kahit emblem, emblem ng J B L or sticker ng J B L, tapos ipopost ngayon nila, papakita nila na hindi naman nila sasabihin agad na, hindi nila sasabihin na kung ano yung brand nila, basta ipopost lang nila yon. Tapos ilalagay nila na basic, ano, kunyari basic sound system or sound, sound and lights, tapos quality audio, yun lang ilalagay nila sa post nila. Hindi mo ngayon alam kung talagang original yung gamit niya. So, yun lang, para aware ka na original talaga yung gamit niya, eh, kailangan makita mo rin yung likod. At saka, pag original naman talaga, pulido talaga yung gawa. Hindi yung parang pinatong lang na ano, pulido talaga yun. So, ingat lang kayo dun sa mga ano, sa nagpaparent, tapos uh, hindi naman pala talaga yun yung hinahanap o yung gusto nyong rentahan na brand talaga. Ingat lang kayo sa ganon. Mostly sa mga client na medyo maselan sa sounds, eh, ingat kayo sa ganon. Hindi porket nakakita ka ng, ng, ng pinakitaan ka ng speaker tapos may nakalagay na J B L, eh J B L talaga. Alamin mo rin yung brand nung, nung speaker niya. Ngayon, kung wala naman sa'yo yung brand, eh okay lang yun. So, yun doon naman sa rant ko doon sa mga ng mga nagkukunyari na pure daw yung ano nila, eh tigilan nyo na lang yung ano na lang, kumbaga kakahi-, kahihiyang karma nyo na lang sa inyo yan. Kumbaga, uh, trying hard kayo sa ganun. Yun. Mag, uh, may J B L kayo, may speaker kayo box, tapos lalagyan mo ng J B L. Kahawig na kahawig talaga nung, kasi meron trip lang eh. Yung sticker lang na ilalagay, okay lang yung mga ganun. No? Kunyari, gumawa sila ng box ng J, ah, isang box lang ng sub. Pero yung box na yun, walang katulad yun ah. D I Y lang eh. Tapos nilagyan niya ng sticker ng J B L. Okay lang yun. Pero kapag ginaya mo talaga yung ganito na box, tapos nilagyan mo pa ng J B L sa harap para talaga magmukhang J B L, tapos ipaparenta mo ngayon yung, yung sub na yun, papamukha mo na J B L siya. Tapos mostly pag, ah, lalo na pag tinanong ka na, J, ah, ano yan sir, J B L ba yung talaga sub mo? Tapos sinabi pang oo, kahit na hindi naman pala. Eh, kaya karma na lang sa'yo yun. I- ikaw rin ang, ano, kumbaga kahihiyan mo na lang yun. So, ingat lang sa, ingat lang din sa mga client, ingat lang sa ganun. Tapos sa mga nagdi-D I Y naman tapos nagpapanggap na yun talaga yung uh, model ng speaker nila, eh, ingat din, wag, ingat din kayo. Baka kasi pag nalaman nung nirentahan nyo na ang rumenta sa inyo na hindi pala yun yung, yung model na specific model na gusto nila, kaya ka nga nirentahan eh. Eh, ikaw rin ang mawawala ng client. So, uh, yun lang yung, yun lang yung uh, kailangan maging aware lang yung mga client sa ganun at maging uh, medyo mag-ingat lang yung mga nagdi-D I Y o ginagaya tapos sasabihin na yun talaga yung, yung model ng speaker na yun, para hindi kayo eh, nasa inyo na yan kung, kung anong gusto nyong mag, maging karma sa inyo. So, yun lang po. J B L number one.